Matapos ang mabibigat na desisyon, nagpahinga na muna ang lahat. Kinaumagahan, mukhang maaga ang magiging atake ng mga ninja.
Mag-focus tayo talaga sa defense ng sobra pag andito na. Pumapasok sila pag may masisira na sila.
Where's the sweep?
No. You can stay there.
No. Uh.
Itatali niyo yan sa ano?
Can I borrow this quickly, guys? The sweep?
Sa lahat?
Oh, yeah.
Thanks.
Oo, tatali.
Wait.
Tapos,
Wait lang.
Si Maymay nagluto ng almusal para sa girls.
kain ka.
Kayo?
Hindi, mamaya na ako. Tapos na eh. Ano sa microwave?
Mm. No. Kasi hindi po ako magaling magtago ng nararamdaman. Kaya medyo nakikita din nila na hindi ako gaanong uh, nakikiusap sa kanila.
Ano bang selfie here?
Wait lang. Focus mo ako.
Okay. Key, like a key, key guys. See you guys. See you guys. Huh?
Guys.
Bye bye. Alright, bye.
Bye.
Good luck.
MaykissV, love you, love you.
Love you, love you.
Pagbalik sa activity area, tuloy na naman ang tatlong girls sa pagbuo ng tower. At si Maymay mukhang na-inspire na naman na bumuo ng isang kanta.
May pangarap ka na gustong matupad. Na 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 na.
Maya-maya pa ang boys pinuntahan ang mga abalang girls.
Lalaban ka na nga. Susubukan ng ating lakas na makamit ang ating pangarap. At ako'y naniniwala na kaya maipagtalaban dahil may pangarap.
Si Edward tahimik na pinagmamasdan ng girls.
Boys are in the activity room. We can't help, which is a little annoying. You know, I slept in a comfy bed by myself while they, they shared the sofa. I felt so guilty. They won't ever say it to our faces that they weren't okay.
Si Mike, pahabain mo pa.
Hmm.
Maganda, gusto ko.
Hmm. Nasaktan kasi tayo niyan. <laughs> May hinuhugutan na. Ay.
Ilang sandali pa, ipinatawag ni Kuya si Kisses para sa isang anunsyo.
Kisses, kailangan nyo nang matapos ang inyong tore bago lumubog ang araw ngayon.
Yes, Kuya? Okay po.
Pagbalik sa mga kasama, agad nang nagmadali ang girl sa pagbuo ng tower.
I guess this is the last day.
Hanggang saan yung
Paglubog ng araw.
Nah.
Hell no.
Lubog ng araw.
Not gonna be easy, pero ang promise natin na hindi tayo susuko. Kuya, hindi po kami kasi tumitigil talaga sa pag-work. Sa ngayon, nakakataas-taas na po yung tower namin. Observe ko na mas malaki yung patience natin kahapon.
Oo. Kasi tayo yung parating sumusuko.
Pag napapagod, hindi, hindi sumusuko agad.
Ilang sandali pa, si Edward lumapit.